Kain po tayo. Ito po, itlog. Itlog na may sibuyas. Mm. Sinangag na kanin. Kamatis. Mm. Bigay ng Panginoon Diyos. Kanin. Mm. Ito po yung itlog. Mm. Lemon. Sarap. Bigay ng Diyos sa akin. Tanghalian ngayon. Oh, itlog. Yung itlog, pinirito ko may sibuyas. Kamatis. Yung kamatis, sinama ko sa sinangag para maluto siya. Mm. Mm. Kamatis. Itlog. May sibuyas. Lahat ito, binigay ng Panginoon Diyos. Mm.
Hmm. <laughs> Pangapat. Sinanga. Sinama ko sa sinangag. Ngayon, marami siya sabaw. Hmm. Perfect. Isang itlog, dalawang piraso sibuyas, apat na pirasong kamatis. Tanghalian. Hmm. At saka may lemon ka, bigay ng Diyos. Okay na. Sa buhay ngayon, huwag ka nang maselan. Yung ibang tao, may pagkain na. Kung ano-ano pag hinahanap. Kung ano yung bigay ng Diyos, pasalamatan mo. Eh bakit? Hindi ka naman bibigyan ng lason ng Diyos eh. Ibibigay sa iyo pagkain. Hmm. Kung ano man yan, pasalamatan mo. Hindi nagrereklamo ka pa. Nung araw, sabi eh, ano, yan na naman. Nung araw, yung mga tao. Hmm. Taob. <laughs> Kahit anong binigay ng Panginoon Diyos, ipagpasalamat mo. Oh, may itlog pa natira. Pwede pang ipalaman sa pan ito kung gugustuhin mo. Oh. Ah, may, meron po akong pan. Pwede ko naman nilagyan ng itlog na lang. Yung magkatok na pan. Hmm. Uh, ay. <laughs> Tama-tama po ito.
Lagyan mo ng konting ketchup. Magkatakop na pan. Merienda naman. Hmm. Hindi po ba? Hmm. Isang itlog. Dalawang sibuyas. Apat na kamatis. Oh. Meron ka pa lemon water. Okay na yan. Huwag ka na maghanap. Ito yung binigay ng Diyos. Tandaan niyo po yan. Masarap man o hindi masarap sa paningin mo, lahat ng yan masarap sa paningin ng Diyos. <clears throat> Hindi naman po ibibigay ng Diyos, hindi mo kayang kainin. Hindi ka naman bibigyan ng lason ng Diyos. Bibigyan ka pagkain. Alala niyo ba yung panalangin? <clears throat> Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Bigyan mo po kami ng aming kakanin araw-araw. So, ang nakalagay, bigyan mo kami ng aming kakanin. Wala po nakalagay na bigyan mo kami ng fried chicken, lechon manok, baka, kalabaw, o kung ano man yung masasarap na pagkain. Ang nakalagay, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kahit anong bigay ng Diyos, pasalamatan mo. Huwag kang magreklamo. Bakit? Oh, eh di maghanap buhay ka. Lahat ng sweldo mo, bili mo ng pagkain mo. Total, sweldo mo naman yan eh. Kaya sa nagre-reklamo ka pa. Eh yung iba, wala na pong trabaho. Nagagalit pa sila sa kanilang asawa pag walang mailuto yung asawa. Eh paano wala ka naman iniintregang pera? Imbis na intrega mo sa asawa mo, yung pera mo, pinangsusugal mo, pinang-iinom mo, pinangbabarkada mo. Tapos maghahanap ka ng pagkain. Pag wala, ikaw pa yung galit, minumura mo yung asawa mo, sinusuntok pa yung asawa mo. Oh. Kaya kung minsan, hindi na po, kaya kung minsan nababalita, yung asawa, iniwanan yung asawang batugan, sumama na sa iba. Eh bakit? Eh wala ka na silbi, batugan ka nga eh. Oh.
Isipin mo, sinasaktan mo ang asawa mo. Hindi ka ba nahawa dyan? Pinaglilingkuran ka niya, hinahalipin mo pa. Kung hindi mo kaya bumuhay ng pamilya, huwag kang mag-asawa. Para sarili mo na lang intindihin mo. Kaya nga yan ang problema. Pag mahirap ang buhay, dumami ang anak, kasalanan ng gobyerno. Pero bakit? Ikaw ang nagparami ng anak mo eh. Hindi ka nagsikap. Ngayon nagugutom yung mga anak mo, galit ka sa gobyerno. Eh samantala noong nagpapakasarap ka, hindi mo naman kasama ang gobyerno. Ah. Kaya ako payo ko, huwag ka nang mag-asawa. Para buhay mo na lang intindihin mo. Huwag ka naman damay, ika nga. Kaya kung gusto mong magpamilya, ayusin mo muna ang buhay mo, ayusin mo ang trabaho mo, then at saka ka magpamilya. No. Yung iba po, reklamador. Huwag kayong magreklamo. Kung ano man yung binigay ng Panginoong Diyos sa atin, tanggapin natin na may pasalamat. Bakit? Eh, galing sa Kanya lahat yan eh. Galing sa Kanya lahat yan. Kala niyo pa yung pinambibili niyong pera, kanino galing yan? Sa Diyos. Yung trabaho mo, sa Diyos. Yung talino mo, galing sa Diyos yan. Yung lakas mo, galing sa Diyos. Wala kang paghahari dyan. Paghahari lahat ng Diyos yan. Pinagagamit lang sa'yo. Kaya gamitin mo ang buhay na yan upang pasalamatan ang Panginoong Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ano po? Masarap man o hindi masarap sa iyong paningin, pasalamatan mo ang Diyos. Lahat yan may purpose. Ano po? Nakaraos na po ako. Kita niyo po. Simple lang. Isang pirasong itlog, dalawang pirasong sibuyas, apat na kamatis, at saka water lemon. Di po ba? Solve! Oh. O yun natin ako. Mamaya itatakop ko sa pan yun. Merienda, alas tres. Tsaka ako magtitimpla, magtitimpla ng kape. Oh. Pwede.
Napakabuti ng Diyos. Amen! Isipin niyo po, natulog kayo sa gabi. Hindi kayo nagpasalamat. Iningatan kayo ng Diyos habang tulog kayo. Iningatan yung bahay mo. Iningatan yung mga pamilya mo. Ginising ka sa umaga, taglay ang buhay at lakas ng galing sa Kanya. Hindi mo pa rin siya pinasalamatan. Pagkatapos meron kang inaalmusal, hindi mo pa siya pinasalamatan. Oh. Binigyan ka pa ng magandang panahon ng Diyos. Binigyan ka pa ng libreng hangin. O kanina po, meron ako nakitang isa senior citizen. Doon sa pinanggalingan ko po sa palengke. Meron siyang nebulizer, yung sinasaksak. Isipin niyo po yan. Para lang siya huminga, makahinga, kailangan may nebulizer siya. At naka-wheelchair pa. Tignan niyo po yung ganong estado. Hindi pa napakahirap. Pero bakit siya nagtsatsagang mag-nebulizer? Tapos nakita ko yung hawak niya yung reseta ng anak niya. Oh. Hawak niya. Bibili ng gamot. Isipin niyo po yan. Pero tuloy pa rin tong buhay. Nakasaksak yung nebulizer. Sabi ko, tulungan ka nawa ng Panginoon Diyos ka. Oh, di po ba? Sabi ko sa kanila, sa ospital, may bayad ang hangin na yan. Oh, pag sinaksak ang oxygen, may bayad. Oh, bili ka nebulizer, may bayad. Eh, buti kung yung makina, marami naman nagpapahiram dyan, pwede kang humiram sa kapitbahay. Pero yung gamot na liquid na inilalagay doon na parang tubig, eh bibilin mo yun. Eh paano kung kailangan mo ng tumira ng lima? Lima! Para ka lang maginawa. Eh magkano po yung bawat isa? Ah. So sabihin mo twenty, magkano yung lima? Oh. Eh, sandaan. Isipin mo yung isandaan. Binomba mo ng binomba para lang makahinga ka. Oh. Kaya kailangan, lagi po natin pasalamatan ng Diyos sa lahat ng pagkakataon. Yan po nakalagay sa Biblia eh. Kung may Biblia kayo. Unang Korinto sais, nineteen, twenty. Hindi ninyo paghahari ang inyong katawan, kaya't gamitin ninyo yan sa ikaluluwalhati ng Panginoong Diyos. Ayon kay San Pablo, Apostol Pablo. Hindi natin paghaharing katawan natin. Lahat ito galing sa Diyos. Kaya gamitin natin sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ano po? Pasalamatan niyo po ang Panginoon Diyos. Titwi-twi na. Yung hangin na binibigay, yung nilalangap natin, walang bayad. Ay ba? Sabi ko nga po, sa ospital, may bayad dyan. Di patak yung metro. O, di ba? Ah. Merong isang matanda, eighty-seven. Itong matandang ito, inimatay, tumba. Dinala po sa ospital. Ginawa sa ospital, nilagyan po siya ng oxygen. After ng twenty-four hours, gumaling siya. Ay, nagbalik, nagbalik yung kanyang ulirat. Tapos, sinabot po yung babayaran. Limang libo. Nanlumo yung matanda. Napaganon po siya. Nakita ng doktor. Yung napayo kong ganon yung matanda. Tatay, wala po ba kayong pera? <laughs> Matanda na siya. eighty-seven. Sabi ng matanda, hindi, meron ako pambayad, limang libo. Meron ako niyan, sabi niya. Nag-isip, nag-iisip siya. Nakatingin naman yung doktor. Tapos sabi ng matanda, ang laki ng utang ko pala sa Diyos. Akala ko utang sa ospital eh. Utang sa Diyos. Bakit po, <laughs> sabi ng doktor? Isipin mo, twenty-four hours lang ako dito sa ospital. Binigyan mo ako reseta, limang libo. Eh, eighty-seven na ako. Kwentahin mo yung eighty-seven sa limang libo, magkano yun? Yun ang utang ko sa Diyos. Yung araw-araw na binigyan ako ng hangin ng Diyos na walang bayad, eighty-seven years old ako ngayon, sabi niya. Samantalang ikaw magdamag lang dito sa ospital, limang libo. Napaka, napaano po yung doktor. Na nag-iisip-isip po yung doktor, di siya makapagsalita. Kaya sabi ng matanda, meron akong pambayad nito, sabi niya. Pero yung sa Diyos, hindi ko mababayaran niya. eighty-seven years ako. Sa limang libo kada araw na lang. Ang dami ko ng utang sa Diyos, sabi niya. Kasi po, alam niyo po yung mga doktor, nang sumumpa po yan matapos ng propesyon ng medicine, ang sumpa po nila, nagdudugtong ng buhay. Pero baligtad na po ngayon. Ginawa pong negosyo ang pagdugtong ng buhay.
Isang pagkakataon, sa private, nagkwentuhan lang kayo ng doktor tungkol sa nararamdaman mo. Wala pa siyang ginagawa. Magkano ang konsulta? Limandahan. Wala pa siyang ginawa. Nagkwento ka lang. At nagkwento din siya. Limandahan na. Ano po? Pero sa government, wala pong bayad yun. Kasi government po, ano. Eh, kung minsan sabi naman nila, pag sa gobyerno, mamamatay ka. Pipila ka, ang tagal. Kaya pupunta na lang ako sa private. Yun nga, sa private, wala pang ginawa si doktor. Nagkwentuhan lang kayo, nagbulaan lang kayo. O kaya binobola ka lang ng doktor. May limandaan na siya. Uh, bakit? Yan, nag-aral siya. Pero yung profesyon, hindi po hanap buhay. Magdugtong ng buhay. Pero ngayon, iba na. Kling! <laughs> Ano po? Kaya ito po ha, paalala ko lang, kung ano yung binigay ng Panginoon Diyos, pasalamatan mo. Lagi mo siyang pasalamatan. Unang Tesalonica chapter five verse sixteen, seventeen, eighteen. Always, lagi tayong magbigay ng pasalamat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon na ito'y kalooban niya para sa atin na kay Kristo Jesus. Amen po ba? Amen. God is good all the time. All the time. God is good. Hanggang dito na lamang po. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Kaibigan, share-share lang naman tayo dyan. Ano po? Share, share. Bye-bye.